Ang magkapatid na sina Alex at Toni Gonzaga ay hindi inaasahang natagpuan ang kanilang sarili na kumikita at bumangon mula sa paghihirap noon. At mayroon silang iba pang mga tungkulin bilang mga tagalikha ng digital na nilalaman at mga influencer upang pasalamatan ang karamihan nilang mga tagahanga. Sina Alex at Toni ay nagsagawa ng hamon na yakapin ang isang bagong madla sa pamamagitan ng online platform bukod sa kanilang buhay showbiznes. Ano na ang naipundar ng dalawa bilang mga artista at vloggers? Siya si Catherine Cruz Gonzaga Morada, na mas kilala bilang Alex Gonzaga. Ipinanganak noon January 16, 1988, sa Taytay, Rizal. Nagtapos si Alex mula sa University of Asia at Pacific na may isang Bachelor of Science in Child Development and Education. Sinimula ni Alex ang kanyang karera sa ABS-CBN sa sitcom na Let's Go, kung saan ginampanan niya ang papel ni Alex, na naging personal na palayaw din niya. Ang kanyang papel ay tumagal hanggang sa ika-4 na panahon ng serye na tinawag na Go Kada Go. Matapos ang kanyang pag-alis mula sa sitcom, siya ay inilipat sa iba't ibang mga drama sa parehong network. Itinatag ni Alex ang kanyang YouTube channel noong July 2017 na may nag-iisang layunin na ilabas ang kanyang mga malikhaing pag-iisip. Sa isip nito, hindi talaga inaasahan ni Alex na magkaroon ng maraming mga taga-subscribe sa YouTube. Si Alex Gonzaga ay hindi maikakaila isa sa mga pinakatanyag na vlogger sa YouTube ngayon. Siya ay kabilang sa unang pangkat ng mga pangunahing bituin sa telebisyon na nagpasya na subukang magbahagi ng nilalaman sa YouTube. Maraming mga kilalang tao ang gumawa ng paglipat sa mga digital platform, na ginagawang magtaka ang mga netizens kung gaano kalaki ang mga bituin na ito mula sa YouTube at social media. Mula noon, ang katanyagan ni Alex ay patuloy na tumaas, at kahit na nagbukas ng maraming mga pintuan para sa kanya sa mainstream media. Noon April 2024, nagbahagi si Alex ng mga paghihirap sa pagbuo ng kanilang dream house, na nagpapaliwanag ng maraming mga kadahilanan na sumasaklaw sa pagtatayo nito. Naalala niya iyon pabalik noong 2021, nang ang kanyang mga biyenan, konsehal ng lungsod ng Lipa, ay nagbigay sa kanila ng bahay. Mula noon, inilarawan niya ang mabagal na pag-unlad ng buong plano ngunit tiyak na ang kinalabasan nito habang nilalakad niya ang kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng mga bulwagan na may mga imahe sa panahon at pagkatapos ng konstruksyon. Marami din mga ordinaryong sasakyan ang actress, bukod sa mga iniendorso nitong mga sasakyan.
Matapos ang 19 na taon sa showbiz, alam ni Alex na ang trabaho sa industriya na ito ay hindi magpakailanman. Ito ang dahilan kung bakit ang aktres ay may isang backup plan na nagpapahintulot sa kanya na patuloy na kumita kahit na ang mga proyekto ng showbiz ay tumigil bukod sa kanyang YouTube channel. Noong August 2018, binuksan ni Alex at ng kanyang kapatid na si Toni Gonzaga ang kanilang sariling milk tea shop, na tinatawag na Happy Cup Tea and Frappe Beverage, na mayroon na ngayong mga sanga sa buong bansa. Ang pagturo sa kanyang tagumpay bilang isang vlogger at negosyante, nais ni Alex na malaman ng kanyang mga tagasunod na sila rin ay maaaring maging boss ng kanilang sariling negosyo. Walang nakakaalam sa saktong net worth nito bilang actress, ngunit ayon sa ibang website ang kanyang net worth ay tinatayang nasa $3 million, o 174 million pesos kabilang ang kanyang mga endorsements, investment, mga negosyo, at trabaho sa telebisyon at film. Ang kanyang buwanang kinikita naman sa YouTube bilang vlogger ay tinatayang nasa pagitan ng $27,000, o 1.5 million pesos hanggang $83,000, o 4.8 million pesos. Ang pagtatantya na ito ay batay sa kabuuang mga view at isang default na kategorya ng CPM para sa nakaraang 30 araw. Siya si Celestine Cruz Gonzaga Soriano, na mas kilala bilang Toni Gonzaga. Ipinanganak noon January 20, 1984, sa Taytay, Rizal. Sa Taytay, siya ay isang nahalal na barangay kagawad para sa isang term at Sunday school teacher sa Taytay United Methodist Church kung saan siya aktibo. Nag-aral siya ng Mass Communication sa Dominican College sa San Juan sa loob ng 2 taon. Nang maglaon, lumipat siya sa Asian Institute for Distance Education at nag-shift sa major in AB English, na hindi niya natapos dahil sa kanyang abalang schedule ng showbiz. Nag-enroll din siya sa University of the Philippines Open University na kumuha ng kanyang bachelor's degree sa Multimedia Studies. Nagsimula siya sa local entertainment sa edad na 13. Ito ay noong 1997 kung saan sumali siya sa isang kompetisyon sa pag-awit na tinatawag na Metropop Star Search, na pagkatapos ay naipalabas sa GMA. Ang pinakamalaking break ni Toni sa industriya ng entertainment ay ang kanyang Sprite Soft Drink TV commercial kasama si Piolo Pascual noong 2001. Kalaunan sa taong iyon, siya ay naging isa sa mga pangunahing host sa long-time noontime show na Eat Bulaga. Noong January 2005, lumipat si Toni sa ABS-CBN, at naging host ng Pinoy Big Brother series at ang linggo ng musical variety program na ASAP.
Si Toni ay lumitaw sa maraming mga paggawa ng pelikula at telebisyon, lalo na sa mga romantikong komedya at drama, sa buong kanyang karera na sumasaklaw sa loob ng ilang dekada. Pinasok niya rin ang mundo ng blogging at hindi naman siya nabigo dito. Si Toni, sa kabilang banda, ay naging inspirasyon upang i-rebrand ang kanyang channel sa YouTube upang maging studio niya, na kilala para sa online talk show na Toni Talks, na milyong netizens ang nakasubscribe. Sa kanyang mga karanasan sa pagho-host noong unang bahagi ng 2000, ay malaking bagay upang magampanan niya ng mabuti ang kanyang talk show sa YouTube. Mula nang ilunsad ang kanyang series sa YouTube ng mga pakikipanayam sa mga personalidad ng mga kilalang tao at lipunan noong September 2020, si Toni ay patuloy na nakikipanayam na may kaugnayan, malalim na emosyonal, at kung minsan ay mga kontrobersyal na yugto sa kanyang channel. Mayroon din sariling bahay si Toni kasama ang kanyang pamilya. Ang pinakamaganda ay ang kanyang napakagandang bathroom renovation. Ang banyo ay mayroong isang sistema ng voice command, a reading nook, and a state-of-the-art bathtub. Ang kanyang bathroom ay mayroon ding pasukan na humahantong sa kanyang walk-in closet na kung saan ay naglalagay din ng ilan sa mga librong gusto niyang basahin sa panahon ng kanyang oras. Noong 2007, ay sinabi ni Toni na niregaluhan niya ang kanyang sarili ng isang luxury car na BMW na kulay black, dream car daw niya kasi ito. May isa pang sasakyan si Toni, isang slightly used na Mark III. Bigay raw ito sa kanya ng may-ari ng ini-endorse niyang Careline Beauty Products bilang birthday gift sa mga panahon na yon. Ngayon ay marami din itong mga ordinaryong sasakyan ng kanyang pamilya. Gaya ni Alex ay magkasosyo sila ng negosyo ang milk tea shop na tinatawag na Happy Cup at marami na din itong branches sa bansa. Dahil hindi na ito aktibo sa paggawa ng mga serye at pelikula ay hindi na rin ganun kalaki ang net worth nito na tinatayang $5 million, o 289 million pesos. Nakamit ni Toni ang makabuluhang tagumpay sa kanyang karera, na nag-ambag sa kanyang malaking halaga ng net worth. Sa pamamagitan ng kanyang iba't ibang mga pagsusumikap, kabilang ang pag-arte, pag-host, at pag-awit, siya ay nakakuha ng isang malaking kapalaran. Bilang karagdagan sa kanyang kita mula sa mga pagpapakita sa telebisyon at mga paglabas ng musika, kumikita rin si Toni ng isang makabuluhang bahagi ng kanyang net worth na nagkakahalaga mula sa mga pag-endorso ng tatak at mga pakikipagsapalaran sa negosyo. Ang kanyang net worth ay patuloy na lumalaki habang pinapalawak niya ang kanyang presensya sa industriya ng entertainment at pag-iba-iba ang kanyang mga daloy ng kita. Ang kanyang buwanang kinikita naman sa kanyang YouTube channel ay tinatayang mula sa $9,000 o 500,000 piso hanggang $20,000 O 1.1 million pesos. Ang pagtatansya na ito ay batay sa isang bilang ng mga kadahilanan, kabilang ang social media following, engagement rate, and viewership. Pareho silang mayaman, multi-talented at multifaceted, sila ay mga aktres, comedians, mang-aawit, host, vloggers at negosyante. Sina Alex at Toni ay hindi mapigilan sa paggawa ng alam nilang pinakamahusay at nakakaaliw. Kinakatawan nila ang dalawang magkakaibang mga personalidad bilang mga vlogger. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!